Preliminary finding pa lang to, na talagang wa- walang obligasyon ang Pilipinas na iaresto si dating Pangulo, na yung ating ah, pamahalaan ang ah, ah, determinado na lumahok doon sa pag-aresto ni Presidente Duterte at ah, ikatlo, na nalabag ang ilang karapatan ni Presidente Duterte sa ilalim ng Saligang Batas ng Pilipinas.
Isiniwalat ni Senator Imee Marcos ang inisyal na ulat ng Senate Committee on Foreign Relations sa isinagawa nitong pagdinig sa Senado noong nakaraang linggo. Kaugnay ito ng investigasyon sa legalidad ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagpapasuko sa kanya ng gobyerno sa International Criminal Court o I C C. Ayon kay Senador Imee Marcos, diffusion notice lang ang natanggap ng pamahalaan na hindi nag-oobliga sa Pilipinas na isuko si dating Presidente Duterte sa I C C nang walang extradition o surrender. Kahit noong matapos isagawa ang provisional arrest sa dating Pangulo, wala rin anyang indikasyon na hinihiling ng I C C na ilipat o isuko si former President Duterte sa naturang International Tribunal.
The Philippines had no legal obligation to arrest former President Rodrigo Roa Duterte and turn him over to the International Criminal Court. What was received was only a diffusion notice, not verified or approved by the Interpol Secretariat. No verification by the Interpol whether the request complied with Article three of their Constitution, forbidding Interpol from undertaking any intervention or activities of a political, military, religious, or racial character.
Sinabi rin ng senadora na may mga pagpaplano na rin ginawa ang mga kaukulang ahensya ng pamahalaan bago pa ang March eleven kung kailan inaresto si Duterte. Lumalabas din na may mga nalabag sa mga karapatan ng dating Pangulo nang ito ay inaresto.
Finally, my third, uh, preliminary finding was that there were glaring violations of the rights of the former president. The constitutional safeguards guaranteeing liberty and due process of law were not observed. No warrant was issued by a Philippine court. The arrest did not fall within the exceptions of a warrantless arrest.
Samantala, iginiit naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na walang nilalabag na anumang batas ang gobyerno sa pag-aresto sa dating Pangulo na taliwas sa preliminary findings ng pagdinig na pinangunahan ng Presidential Sister.
Ganyan po ang kanyang magiging opinion kung ang, ang kanyang mga nakausap ay ang mga Duterte supporters. Pero kung titignan po natin ang ibang mga experts, katulad po nila Justice Carpio, uh, Attorney Butuyan, at yung ibang uh, mga nagsasabi patungkol sa batas natin na R A nine eight five one, maiiba po ang kanyang uh, uh, tingin.
sa nasabing issue.
Sa gitna ng magkakaibang pananaw sa issue, binigyan diin ni Senador Imee Marcos na dapat siyang hayaang malayang makapagsiyasat upang malaman kung ano ang mga pangyayari at kung may nalabag na batas. Gayon din ang mga bagong lehislasyon na kinakailangan kaugnay ng pangyayari.
Sa patuloy nilang pagbabanggit ng executive privilege, sub judice, ng national security, eh talagang ah, parang ah, mistulang nagtatago ang ah, ating gobyerno ng mahahalagang katotohanan.
Sagot naman ng Malacañang, dapat unawain din ni Senator Imee ang layo ng executive privilege at iginiit na walang itinatago ang gobyerno ukol sa naging pag-aresto kay dating Presidente Duterte.
Kasi ito pong executive privilege is rooted from the uh, separation of powers. So may mga pagkakataon po talaga, including po yung mga concerning issues concerning national security, diplomatic relations, military affairs, and internal deliberations within the executive branch, hindi po ito dapat na isinapubliko. So magkakaroon po ito ng undue encroachment by one branch of the government over another. So wala po tayong itinatago. May mga pagkakataon lamang po na yung ibang mga napag-usapan ay hindi dapat isinapubliko.
Nilinaw naman ni Senator Imee na wala pa silang konklusyon sa investigasyon kaugnay ng pag-aresto sa dating Pangulo. Hindi pa rin anya tiyak kung magkakaroon pa ng ikalawang pagdinig ang Senado dahil kailangan pa nitong timbangin kung may kabuluhan pang isagawa ito. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.